Dumalo si Pangulong Noynoy Aquino sa ikatlong araw ng annual meeting ng A D B Board of Governors. Mula sa P I C C, may ulat on the spot si Bernadette Reyes. Bernadette?
Raffy, dumating si Pangulong Aquino dito sa forty-fifth Annual Meeting ng A D B Board of Governors kaninang umaga kung saan ipinagmalaki niya sa mga delegado ang mga magandang pagbabago dito sa Pilipinas. Bandang alas diyes ng umaga nang dumating si Pangulong Aquino sa forty-fifth Annual Meeting ng A D B Board of Governors bilang panauhing pandangal. Ipinakilala niya sa mahigit apat na libong delegado ang malaking pagbabago ng Pilipinas sa ilalim ng kanyang administrasyon na tapat daw at masinop sa paggastos. Lumaki raw ang bilang ng mga Pilipino na nakikinabang sa mga programang may kinalaman sa edukasyon at kalusugan at nadagdagan din daw ang mga infrastruktura sa tulong ng private-public partnership. Samantala, nangako naman ng Asian Development Bank sa pamumuno ni A D B President Haruhiko Kuroda na patuloy na tutulungan ng kanilang mga programa ang Pilipinas tulad ng Conditional Cash Transfer Program na aniya malaki nang naitutulong para dumami ang bilang ng mga nakakapasok sa eskwela at nakikinabang sa programang pangkalusugan. Raffy, bandang alas onse trenta kaninang umaga nang tumulak papunta sa Malacanang si Pangulong Aquino kasama ang A D B President kung saan magkakaroon ng isang private function. Samantala, mamayang gabi naman magkakaroon ng host country reception sa S M X Convention Center. Raffy?
Maraming salamat, Bernadette Reyes.